Aba, ang namatay ko po napakarami kaysa sa buhay.
Bakit na yan? Anong nangyari sa mga anak mo?
Nagkakasakit nga po, ay malayo po kami sa doktor.
Mm.
Ay pag nagkasakit po ng talagang hindi kaya ng mga damo-damong gamot, ay namamatay po.
Yeah.
Yung po buhay ay 4 po.
Apat yung buhay. Pero ilan po yung namatay?
Ay 20 nga po.
20 po yung namatay niyong anak.
Opo. Ay wala pa pong isang taon, namamatay po at talagang pag dumagat po at dinapuan ng sakit, pag hindi po madadala sa doktor ay talagang grabe po doon sa aming ano sa bundok.
Ah. Nalungkot po ako. Sorry po sa nangyari po sa mga anak niyo.
Ay talaga po.
Tito Darius, anong na ano ako? Masyado akong nalungkot.
Napaka...
Ay! KaTechRam, sa mga minamahal po nating mga lolo't lola dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito pa rin po tayo sa Ospital ng Lungsod ng City of San Jose del Monte, KaTechRam. Kanina, KaTechRam, yung pagpunta po natin dito, sumama po si Nanay Carmen.
Opo.
Yan, kasi nalaman po niya na may dadalhin tayo sa hospital. Gusto po niya sumama dahil meron daw po siyang sumasakit-sakit dito sa tiyan.
Opo.
Tapos yung apo po niya, apo niya po.
Opo.
Pangalan, kuya?
Hindi po kuya, babae po siya.
Ay, sorry po.
<laughs>
Ah, pangalan natin. Babae pala.
Sabihin mo daw.
Jonalyn. Oo. Ano ba yung nararamdaman mo? May masakit? Saan yung masakit?
Ano po masakit yung ulo?
Yung ulo tsaka?
Tulo daw po tiyan.
Ulo tsaka tiyan. Nag-aaral ka ba, ate?
Opo.
Anong grade mo na?
Kinder lang po.
Kinder. Kayo naman, Nay, kumusta po yung nararamdaman niyo ngayon?
Maayos naman po, kaya lang po kung sumampung po ang sakit po nito ko ha. Bilog-bilog po pag sumasakit po, bilog-bilog po ang nandito ha, sa tagiliran ko po.
Bilog-bilog. Tapos, saan po banda na yung parang may mga matigas?
Dito po sa kaliwa po.
Sa kaliwa. Oh, ibig sabihin, nakaimbak ko yung ano dyan.
Siguro nga po, at kung sumakit po, ay talagang ako po ano.
Pero minabuti pa rin po ni nanay na sumama para ma-check up.
Opo.
At yung apo.
Yun. Pwede pong malaman, Nay, nasan po yung asawa niyo ngayon?
Nasa bahay po.
Hmm. Kumusta po yung buhay niyo, Nay?
Ay, talaga pong ang buhay po namin, ako nga po naawa na doon sa asawa ko. Bungkawi po ang trabaho niya.
Yung bungkawi po yung pangunguha po ng
Noon po parang buho.
buho. Mm.
Opo. Pero matigas po siya kaya sa doon sa buho.
Mm.
At binibinta po niya doon sa Oyay. Kaso nga po ngayon, umano po siya pumasok sa pagtatabas po, pagtatanim, ay natanggal naman po sila.
Mm. Mm.
Ay ngayon po hindi ko po alam kung ano ang papasukan ni hahanapin trabaho.
Yeah. Ilan po ba anak niyo, Nay?
Ay ito na lang po ang walang asawa.
Anak niyo po pala siya?
Inianak po siya na ang manugang ko. Tapos ngayon po masakit na po yung manugang ko. Ay ang sabi ko po doon sa manugang ko, o ano anak, akin na itong anak mo at may sakit ka na, ako na lang ang mag-aalaga.
Hmm.
Sabi po niya, oh, salamat po nanay.
Oo.
At gano'n ang sinabi ninyo, talagang hindi ko na kayang mag-alaga ng bata. Naibigay pong kusa sa akin ang manugang ko.
Akala ko anak niyo po. Kinuha niyo po pala sa...
Ina po niya.
Ah.
Pero yung pong ama niya, buhay pa po siya.
Ah. Ano po yung kwento niyo kanina na ano po kayong mag-asawa?
Parehas po kaming balo na nagkaasawa, nagkasama.
Ah, okay. Naintindihan ko na po. Ano ang nangyari sa asawa niyo, Nay?
Ay, namatay po siya sa sakit.
Opo, nagkasakit po siya.
Opo.
Ilang taon na siya nung iniwan ho kayo?
Ay, matanda po siya sa akin. Hindi ko lang po alam kung ilang taon na siya at ako po naman na hindi nag-aral, hindi ko po alam.
Hmm. Bali yung una niyong asawa, nakailang anak po kayo doon?
Ay, marami po, sir.
Ilan ho, Nay?
Ang buhay po ay 4.
Ah, pero ilan po lahat?
Ay, yung pong lahat, pati kabilang po yung mga namatay, ay ano po sila. Ano na nga po, ang namatay ko po napakarami kaysa sa buhay.
Bakit, Nay? Anong nangyari sa mga anak niyo?
Nagkakasakit nga po, ay malayo po kami sa doktor.
Mm.
Ay pag nagkasakit po ng talagang hindi kaya ng mga damo-damong gamot, ay namamatay po ang bata.
Ah. Ah.
Kaya nga po, sabi ko po, maigi pa po diyan sa aming kinatitirhan at malapit po ang pagpunta sa doktor.
Hmm. Ah.
Kaya nga po itong anak ko, diyan ko po pinapaaral para
Hmm.
malapit po kami. Tingnan po ninyo nang marinig ko po kayo papunta sa ospital, naisama ko po siya. At nung tagal pong iyon, ako man po nagkasakit po ako ng 2 buwan.
Hmm.
Ay ako po hindi nakapagpagamot at dahil nga po sa kahirapan.
Hmm. Oo.
Ang tinatrabaho naman po ng asawa ko ay kulang pa po sa aming pagkain.
Hmm. Nay, gusto kong malaman, mga ilan po yung mga namatay niyong anak?
Ay, marami po. 20 po yung po buhay ay 4 po.
Apat yung buhay. Pero ilan po yung namatay?
Ay, 20 nga po.
20 po yung namatay niyong anak.
Opo.
Ang dami.
Kaya nga po siguro ako'y ganitong nagkasakit na, gawa po ng dami ng aking naianak.
Hindi, pwedeng ikwento niyo sa amin, ba't po sila namamatay?
Ay, ganoon nga po, wala pong manggagamot doon sa amin.
Hmm.
Ay, wala pa pong isang taon, namamatay po at talagang pag dumagat po at dinapuan ng sakit, pag hindi po madadala sa doktor ay talagang grabe po doon sa aming ano sa bundok.
Ah.
Kaya nga po kami mano dito.
20 na anak, Nay.
Opo.
Nasaan po lahat ng 20 na yun?
Ay, kami pong mga dumagat ay kung saan-saan na naglilibing.
Ah.
Kami naman pong mga dumagat ay kung saan po ang may trabaho na doon, kung saan po sila abutan ng ganoon nga po. Ay, doon po na ililibing.
Oo.
Ganoon po kami kahirap.
Hindi niyo na po alam kung saan mo pupuntahan yon.
Ay, sa alam naman po.
Ah, okay. Natakot po ako, kala ko. Pero alam niyo kung saan yung 20 na yon.
Hindi naman po. Alam ko po yung pinaglibingan ko po noon.
Nung 20 po na yun.
Pero yung iba po, inabot na po ng baha. Hindi ko po alam kung nadoon pa rin o naanod na.
Oo.
Pero alam ko po yung tapat.
Oo.
Kaya lang po mapakalayo po sa Anghelo.
Nalungkot po ako. Sorry po sa nangyari po sa mga anak niyo.
Ay, talaga po.
Tito Darius, anong na ano ako, masyado akong nalungkot.
Napaka...
Sayang na sayang siya.
20.
Kung nabuhay yung 20 pa ni Lola, magandang pamilya sana.
Oo.
Kaya nga lang hindi siya Lalo.
Apat lang ang natira?
Kaawa nga po sila. Malalaki na po sila. Pero yung isa po, ganito na po, wag naman po masama. Ganito na po siya, eh, talagang wala na. Nagkasugat po dito ah.
Hmm.
Ayun po ang hindi na gumaling.
Okay lang tingnan ko yung ano, kung naalala niyo yung mga edad, no? Yung unang namatay po niyo na anak, mga ilang taon ho siya?
Ayun na nga po ang unang namatay kong anak. Ayun pong ganito nakalaki ah.
Ganyan po siya.
Opo.
Mga ilang taon na po siya?
6 po.
Yung sumunod po, mga ilang taon naman ho siya?
Ay, maliliit pa po. Hindi pa po makalakad yung iba.
Mga isang taon, wala pang isang taon pala, Nay.
Isang taon nga po. Yung iba po naman ay agas na po yun pati. Hindi ko na po napapasuso eh. Namamatay po siya.
Ah.
Siguro po talagang hindi sa akin.
Mm.
Kaya nga po kung minsan na ako po, pag minsan po at hapon at naalaala ko sila, hindi ko po kayang tiisin.
Yeah.
Pero tinitiis ko na po alang-alang po dito sa aking anak. Ah.
Yeah.
Siya na lang po ang aking. Kaya nga po gusto ko siya mapag-aral ko po pati ng pag gumagaya sa akin.
Yeah.
Ako po'y walang alam. Pag ako po'y nawala na, paano na po siya pag hindi nakaaral? Ako po pag dito sa bayan, ako po'y matatapon at hindi ko po alam kung saan ako pupunta.
Yeah. Ang dami niyo palang inanak, Nay.
Opo.
Ilang taon ho kayo nag-asawa?
<laughs> Batang-bata po ako nang mag-asawa ko.
Meron ho kayong 15?
Ay, wala pong safety noong kami, nang ako'y mag-asawa po.
Mas bata pa, Nay.
Opo, ako po eh, hindi naman po ako nahihiya sa inyo at ako po tinuturing ko na po kayong mga kapatid ko na.
Ah. Ah.
Hindi pa ako niregla. Ay, ako po <laughs> ang sabi po ng nanay ko, pag hinawakan ka na anak ko ng lalaki, wala ka ng puri anak ko.
Ah. Hmm.
Kaya huwag kang magpapahawak sa lalaki, lalong-lalo na pag sinipingan ka. Huwag ka nang uuwi sa akin at wala ka ng puri.
Yeah.
Nakuha na na yung lalaking iyon ang puri mo.
Pag nahawakan po kayo.
Opo, yun po ang pinaano sa akin ng magulang ko na ang buhay pa siya.
Hmm.
Ayun po ang tinandaan ko.
Paano ho ba kayo nagkakilala nung asawa niyo?
Nung una ko pong asawa, ay di yan na lang po sa galaan sa bundok.
Ah. Ah.
At kami po doon naninirahan. Ang kinakain po namin eh, mga Painot.
Ano po yun?
Ayun pong kinakain sa bundok, may ugat po siya, pati po yuro, masarap po siyang iputos sa ano, ay talaga pong ang pagkain po namin noong mga anong karne po, pinuputos po namin sa yuro.
Hmm. Hmm. Ah.
Kaya lang po hindi po kami nakain ng kanin.
Hmm.
Sa kahirapan po, eh, laman ng lupa ang kinakain po namin.
Ah. So sa bundok, linigawan may
Opo, linigawan po niya ako.
Ah.
Una po, nakinganga po siya sa akin.
Hmm.
Ayun po, binigyan ko naman po agad at batang-bata nga po ako. Hindi ko naman po alam na pag binigyan ng lalaki ng pagnganga, ay may ibig sabihin na.
Hmm. Ah.
At ang sabi po niya sa akin, ano kaya pag ako'y maitanong sa inyo? Sabi ko po sa kanya, ay tanong ninyo kung alam ko sasagutin ko.
Hmm.
Sabi, ano kaya may nag-aari na ng puso mo?
Ah.
Sabi ko, ay tanga ka pala, ikaw pala yung puso mo, eh, ibang nag-aari. Ako hindi, ako laang.
Hmm.
Ako naman ay batang-bata noon. Sabi, salamat kung ganoon.
Ano pong sabi po niya? Salamat kung gano'n
Salamat daw po pag ganoong wala pa pong nag-aari daw po ng puso ko. Sabi ko, ay talagang loko itong lalaking ito ah. Eh yun po pala.
Hmm.
Kaya tinanong iyon, ay baka daw po ako'y may kasintahan na.
Hmm. Eh, binantayan na po kayo?
Ayun po ang sinimula ng panliligaw niya sa akin. Lalo ko po silang dinudusta. Sabi ko po sa kanya, ay ako hindi mag-aasawa at ako'y bata pa.
Hmm.
Ako'y tigilan mong lalaki ka.
Ah, mga ilang taon ho kayo nun, Nay?
Oh.
12?
Ay siguro po,
11? Mga gano'n? Kabata po, no?
bata pa nga po ako.
Hmm. Grabe, 24 na anak, Tito Darius.
Kaya naman sir, kasi bata.
O kaso hindi ko ma-imagine. Sorry, Nay. Sorry po sa pagka wala po ng mga anak niyo, no?
Opo.
Nalungkot lang ako nangyari ho sa inyo yun. Yung gano'n.
At talaga pong malungkot po. Hanggang ngayon po pag naalaala ko sila, eh, umiiyak nga po ako. Sabi ko, mabuhay lang silang lahat. Adi, maraming tutulong sa akin.
Hmm.
Ay ngayon po, wala.
Eh, paano? Hmm. Paano po kayo linigawan ng asawa niyo?
Ito pong asawa ko,
Yung pong una.
Ayun nga po.
Gaano po katagal, tapos paano siya nanligaw?
Hindi po matagal na, ako naman po tanga-tanga na sinasagot ko po maski po yung palang sinasagot ko ay gumugusto na po ako.
Ah. Ah.
Sabi po niya kung sasama daw po ako sa kanya ng patanan.
Ah, patago.
Sabi ko, opo, sabi ko po sa kanya, sige tayo na.
Hmm.
Anong gabi, umaga po, uwi na kami. Ako nga po hindi ko alam pag ako eh,
Gaano yung katagal na may isang linggo, isang buwan? O baka naman 2 araw lang po ah.
wala. <laughs> Opo, at ako nga po pumapayag at hindi ko pa po alam ang pag-ibig.
Ah.
Kaya nga po sabi ng nanay ko, ikaw naman anak ko eh.
Ano sabi po nung nanay niyo?
Sabi, ikaw naman anak ko, sumunod ka doon sa sinabi ko sa iyo nang maliit ka pa.
Ah.
Na pag hinahawak-hawakan ng lalaki ang babae, nakuha na ang puri.
Hmm.
Nabasag na ang aking kaisa-isang kayamanan.
Ah.
Ayun po naman ang totoong tinandaan ko.
Si nanay naman, paano siya mababasag eh? Wala pang nangyari.
Ayun nga po.
Ay talaga, papaluin ko kayo dyan eh. E de, kabata niyo pala nagsama, no?
Opo.
Ano po yung hindi niyo makakalimutan sa kanya?
Ay talagang, ang hindi ko po malimutan hanggang napakabait po siya.
Hmm.
Lahat po nasusunod ko po ang lahat ng gusto ko sa kanya.
Hmm.
Kaya po hindi ko po siya malimutan hanggang ngayon.
Ano yung gusto niyo sabihin sa kanya, Nay?
Sasabihin ko po sa kanya, kunin na niya ako. At ako po talagang matagal po ako nagtiis ng karamdaman, no?
Hmm.
2 buwan.
Ibig sabihin, Nay, namimiss niyo?
Opo. Wala naman po akong magawa, wala naman po akong... Ang trabaho lang po ng asawa ko ngayon ay pagbuho lang po, pagbungkawi.
Hmm.
Ay pag nagbenta po siya, ay kukuha lang po niya ng bigas. Ay paano na po ako mapapagamot niya, hindi na po.
Parang sinasabi niyo, Nay, na hindi kayo masaya sa pangalawa.
Masaya naman po, kaya lang po
Ba't gusto niyo nang kunin ho kayo nung una?
ay talaga pong kami po naman na ayun po ang una kong sigurong pag-ibig, opo.
Minahal? Mm.
Hindi ko po kayang kalimutan.
Hmm.
Pero yung asawa ko po naman ngayon, ay mahal ko din po naman siya at lahat po naman, ano, hindi po ako nagugutom sa piling niya.
Yeah.
Lahat po ginagawa niya, mabuhay lang po kaming dalawa sa katong maliit ko.
Hmm.
Nay, di ba naalala niyo minsan yung mga anak niyo? Naiyak pa nga kayo hanggang ngayon, di ba?
Talaga po.
Paano niyo pinaglalabanan yung gano'n?
Ay nagpapatibay na lang po sa loob ko itong maliit ko po.
Hmm.
Pag wala po siya, pag hindi po sana siya binigay sa akin na manugang ko na wala.
Hmm.
Parang ayaw ko na nga pong mabuhay noon na.
Hmm.
Umiinom nga po ako ng alak. Wala naman po akong sakit noon. Basta ko pong tinutungga.
Ah.
Dahil gusto ko na pong mamatay nga. Ay, hindi po ako namamatay.
Hmm.
Paglinaw na po ako, nandyan na lang po siya.
Hmm.
Naalaala ko rin po siya.
Sa mga anak po niyo, yung apat na anak niyo natira, kumusta po sila?
Ayos naman po sila. Nandun nga po sila sa Ilayat, dumayo po sila.
Hmm.
Eh, yung pong may bahay na nasa Suha, na walang tao.
Hmm.
Ayun po, yung bunso ko po, yung wasak na po yung kanyang bahay. Pinagbibilin ko naman po, ako po hindi makasunod na wala po kaming bangka.
Oo.
Para ayusin po niya yung bahay nila at nabasa na po yung kanilang gamit.
Hmm.
Hindi ko naman po kahit ito ko po ay masakit ah.
Hmm.
Wala naman pong signal sa kanila.
Opo.
Ay awan ko po kung ano, ay nagiginto po sila kaya hindi makauwi-uwi.
Nay, sa buong buhay niyo, kung tatanong kung may pinagsisihan ho ba kayo?
Ay, wala po akong ano talagang ako po. Masaya po ako at narito po ang lahat yung aking mga anak. Eh, isa po ang nasa Rizal, babae po siya.
Hmm.
Kaya masayang masaya po ako pag narito po sila.
Hmm.
Ah, sila po ang gumagabay sa akin.
Yeah.
Ang kanaano ko lang po ay, dito na sila lumahat mag-asawa.
Yeah.
Eh, isa na po yung nasa Rizal, babae.
Yung pangalawa po niyong asawa, saan ho kayo nagkakilala?
Ah, doon din po sa Angelo.
Ah.
Nagiginto po, dumadayo po siya ng pagiginto sa Angelo, doon po sa amin. At siya po Igorot.
Hmm.
Ay dumadayo po sila ng pagiginto diyan. Ay doon po kami nagkakilala.
Ilang taon na po yung pagkamatay ho nung ano niyo?
Asawa ko po, ay 2 taon po siya, 3 buwan nang mamatay.
Oo. Kailan lang ho?
Madali nga po akong nag-asawa, sir. At 2 taon po siyang namatay.
Kailan lang ho pala?
Ay nagkita naman po kami nitong Levi. Hindi po napigilan. Ay talagang siya po nagsabi sa akin. Ay, hindi ko na po naiwasan ng tukso po siguro.
<coughs>
Sino pong mas matanda sa inyo nung asawa niyo ngayon?
Ako po.
Ah, ilang taon po kayo, Nay?
Magsi-60 na po ako.
Magsi-60 na po. Siya po,
Ay, bata pa po siya. Hindi ko po alam kung ilang taon na siya. Pero maaalman po niyo at nandun lang po siya sa bahay.
meron ho ba siyang 20?
Baka nga po.
Ha?
Bata pa po siya. Kaya nga po, yung pong lahat na trabaho, eh, siya lang po siya ang bumubuhay sa aming mag-ina. Talagang hindi ko po alam kung ilang taon na siya, pero bata pa po siya sa akin.
Mm.
Bale siya na po ang umanong tumayong ama niya.
Mm.
Kaya nga po, Papa ang tawag nila doon sa asawa ko. Ay siya na po ang nagisnan nilang tatay.
Mm. Yeah.
Kaya mahal na mahal po nila yung kanilang papa. Papa po ang tawag nila.
Yeah.
Maliit pa po siya nang mamatay yung una kong asawa. Sumususo pa po siya. Kaya po, ang inaano na niyang ama ay ang si Libby.
Mm. Okay. Sige po, La. Tuloy po natin yung ano natin mamaya. Naya, kausapin ko po si ano.
Opo.
Malayo po ang ospital dito sa amin. Salamat na rin po at kayo na dito. Ay, sabi ko nga po kanina, ay salamat sa Diyos, hindi na kami magagasolina. <laughs> Gagasolina, magpapacheck up.
Bigyan niyo po pala kaming update, ate. Ano pong sabi ni doktora dyan?
Ay, ano daw po, wag ko daw po hayaang madumihan yung puso. Saka daw po wag ko muna ipag-aano sa lupa at baka daw po ma-infeksyon. Tapos, 3 times a day daw po, painom ng gamot niya, mamaya alas 6 ang simula.
Yeah.
7 araw daw po.
7 araw, 1 week po, ano?
Oh.
Nay, ano po sabi ni doktora kay ate?
Binigyan po niya ng gamot na uubusin daw po niya.
Bakit daw po pabalik-balik yung gamot, ay yung sakit niya?
Wala naman po sa ano daw po yan, yung trangkaso daw po.
Yun na nga sinasabi ko. Kayo, Nay, yung pong ano, yung hinala ko sa inyo, ano pong sabi niya?
Ay ano po, mataas po ang dugo ko. At huwag daw po akong magkakape na ang mga ano, bawal daw po sa akin.
Kaya wag nang magkakape, Nay.
Ay, wag na nga po.
Pinapainom po kayo maraming tubig.
Opo.
Ayun. Gusto niyo magdoktor na ako sa inyo. Tingnan niyo yung basa sa inyo, yun din ang basa ko.
Talaga.
Oh, si ano lang talaga yung na-confine, yun yung hindi ko mabasa-basa kasi kagabi, ate, masakit ang ulo hanggang likod.
Matagal na po naman niya iniinday yun.
Mm.
Nasabi sa akin.
So yun kaTechRam, kaya kaTechRam, kailangan natin ng isang doktor sa kanilang tribo. Tito Darius,
<clears throat> Magaling ako dyan, mga kaTechRam.
hindi pwedeng mekos-mekos na doktor.
Ah,
Dapat.
yung isang scholar pag nangyari, abangan nyo.
<laughs> Si Kuya Mark sana, no?
Oo.
Oh, maganda sana kung meron talaga tayong doktor na mapapatapos. Ayan, so, yun, mamaya kaTechRam, update po namin kayo pagka nasa bahay na po kami. Okay na ha? Okay na? Happy ka na? Masaya ka na? Okay. Siya, may ano po siya. Masama yung ano po niya, yung cup niya, yung ubo niya. Pero lahat po may gamot. Okay.
May gamot po kami mag-ina.
Okay. Paano kaTechRam? Mamaya po ulit pagdating ko namin sa ano po nila, bahay po nila. Thank you po sa love and support, Mama Chup Chup.